Hello, isang magandang tanghali mga idol. Yan, luto tayo ng sinigang na tilapia na may talbos ng kamote. Ayan, yummy yummy mga idol. Ayan, mapaparami mo ng kain natin ito mga idol. Ayan, ayan, magpiprito na tayo mga idol ng tilapia. Ayan, mas maganda kasi sigang natin ang tilapia kapag nakaprito muna mga idol. Masarap kaysa yung idiretso mga idol. Ayan, baligtad na natin mga idol ang tilapia. Ayan, sunod natin ay igilid natin yung mga idol dahil luto na. Dahil yung isa pang piraso ng tilapia ay ating ilalagay sa gitna. Ayan mga idol, luto na siya. Ayan. Tabi na natin mga idol para maisip pa natin yung isa. Ayan, luto na kasi yan at hahanguin na natin mamaya maya. Ayan o, sinama na natin isa. At para maluto na rin. Ayan, hanguin na natin at para malagay natin sa lagayan. Para mamaya pagkaluto na isa ay ating gigisa tayo mamaya ng mga sibuyas. Ayan, lagyan natin yan. Lalagay muna. Tabi lang muna natin habang niluluto pa natin ng iba yung isa. Ayan o. Yummy yummy mga idol oh. Sarap ng fried tilapia. Ayan, luto na siya. Ito na ang ating mga sangkap muna sa ating sinigang na tilapia. Ayan o. Tilapia, talbos ng kamote, sibuyas, bawang, at siling green. Ayan. Ayan, dyan din ang paminta at ang seasoning para mas malasa at ang pampaasim ang sampalok. Ayan, simulan na natin dahil mainit na yung kawali. Kaya tayo ng bawang. Sunod natin ang sibuyas, mga idol. Gisahin lang natin ito mga idol para mas masarap. Um, um, kapag napalabas na natin aroma ng sibuyas at yan, pwede na natin ilagay ang pinirito natin tilapia. Ayan.
Ilagay lang natin. At um, lagyan natin ng tubig para para sa sabaw. Ay, bago yan, lagyan natin ng ano, tubig. Tapos uh, ilagay na rin natin siling green para mas maanghang. Masarap yung sabaw higupin mga idol. Ayan, sisinuin ang pampalasa. Yan, lagay ko na rin yung asin din eh. Yan. At ito na yung pampaasim mga idol. Ating nilagay yan sa isang mangkok. Ating hinalo para yung pulbos ay malusaw. Ayan, pakuluin lang natin ito mamaya maya. At mamaya ilalagay natin yung talbos ng kamote. Yan, maasim na yan mga idol. Pakuluin lang muna natin para yan, lumasa yung sabaw at mala yung tila, yung isda. Yan, kulong-kulo na siya mga idol, oh. Yan, ilalagay natin ang talbos ng kamote. Yan ang isa rin sa mapapalasa sa ating sinigang na tilapia. Hmm, talbos ng kamote. Yan, yummy yummy po yan mga idol. Tal sariwang sariwa. Ang talbos ng kamote mga idol. Ayan, pakuluin muna natin. Yan. Kaya natin, halo-haloin na natin bagyat. Ilubog natin ang dahon para pantay ang pagkaluto ng talbos ng kamote. Ayan, luto na siya mga idol, oh. Kaya lambot, lambutin na ng konti. Ayan, ito na po, luto na po ang ating sinigang na tilapia. Sana po nagustuhan niyo itong video na to. At kung nagustuhan niyo po, paki-heart na lang po at paki-comment and then paki-share po para ma-update kayo sa aking mga bagong video. Ayan, maraming salamat mga idol. Thanks for watching. Yan, yummy yummy po yan mga idol. Makaparami ang ating kain mga idol. Thanks for watching.